Kinig.
Makinig kayo sa magulang niyo. Charot.
Oo, totoo yan.
<laughs>
Talagang minsan darating sa point akala mo pinakamalaking kontrabida sa buhay mo yung magulang mo. Pero wala pa akong narinig na nanay na ang gusto ay mapahamak ang kanilang mga anak.
Totoo. May iba-ibang ways lang siguro of showing.
Iba-iba ang ways nila pero ang bottom line nun, kaya sila nagiging mahigpit o kaya parang minsan hindi nyo naiintindihan ang ways nila kasi pinoprotektahan lang nila kayo.
Mhm.
Kuya, nine hundred na itong dala nyo? nine hundred dyan?
nine hundred po yan lahat. <laughs>
Wala na, wala na.
Apo, apo. And gabundok na po ang mga food pack. Bali, one five po siya lahat. Ayan po.
Ah, nakakapangina kayo.
At ito pa po yung iba, ibinababa po.
Ayos, may na...
<laughs>
Kaya ingay niya, nakalimutan ko tuloy yung pila ko.
Ulit.
Wala, diretso na.